Nailabas yung pera mula sa city government, meron po kaming journal entry voucher na nagpapatunay na lumabas ang pera mula sa city government, pero hindi natanggap ng owner yung pera. Hindi ko mailabas yung pera kasi mamaya may sumilip, sabihin, "Eh, lumabas na yan nung 90s." Tapos babayaran mo ulit. Parang doble yung lumabas na pera ng gobyerno. Hindi ko alam. Kasi wala pa ako nun. Elementary pa lang ako nung nangyari yun.
May camera sa amin.
Magandang umaga po sa ating lahat. Vice Dodot, good morning. Sa lahat po ng mga kasama, kina Kap Marvin at sa Barangay Council ng Sagad. Sa lahat po ng ating sa HOA, sa mga residente po natin. Ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Ito po, hindi naman po malaking project ito, ano? Itong sa park at pocket park at playground natin. Pero ito po yung isa sa nakita ni, actually, si Vice Mayor Dodot ang isa sa una, pati si Cong Roman. Nung nanggaling po sila dito, naikwento nila sa akin na kailangan medyo ayusin po natin ito dahil nagkakaroon daw ng kung ano-ano na. Ano, kaya minabuti po namin na gumawa ng konting project, kahit maliit lang naman po ito. Ngayon, ang gusto ko rin pong ikwento sa inyo yung tungkol sa court natin. Ito, okay na po ito. Walang problema, magagamit po lalo na ng mga kabataan. Makakaiwas na rin tayo sa kung ano man ang mga <laughs> nangyayari dito na hindi maganda noon. Pero yung sa court po kasi, kung matatandaan po ninyo, Kap, mga kagawad, mga kasama, meron po talagang project yan para sa two-story multi-purpose basketball court. Ngayon po, meron lang pong konting problema sa lupa. May budget na yan, Engineer Arta, tama po ba? Di ba, na-budgetan na natin yan? May program of work ng engineering, okay na po. Kaso, may problema po doon sa previous owner ng lupa. Hindi ko na banggitin yung pangalan kasi sa totoo, mababait yung previous owner, ano, ayoko silang ma-stress pa. Dahil hindi naman nila kasalanan. Ang nangyari po noon, para sa kaalaman po ng lahat, mas mabuti na po yung alam natin, ano. Ang nangyari po noong 90s, kinuha po ito ng city government. Siguro yung mga matatagal na dito, natatandaan niyo naman po. Pumayag po yung owner para sa, nagkasundo sila sa presyo. Ang problema, nailabas yung pera mula sa city government, meron po kaming journal entry voucher na nagpapatunay na lumabas ang pera mula sa city government, pero hindi natanggap ng owner yung pera.
Yes, opo, yun po yung nangyari. Kaya ngayon, nung naghahanap na ako sa land management natin sa LGU, hinahanap ko yung titulo, wala silang maipakita sa akin. Nakapangalan pa siya dun sa previous owner. Nung tinanong ko po yung previous owner, ano ba nangyari? Kinuwento nila sa akin. Hindi kami nabayaran, nabigyan lang sila ng maliit na halaga. Nasa 2 point something million lang yun eh. Nung panahon na yun, siguro malaki na yun nung 90s. 2 point something million, ang nabigay lang sila sa kanila, maliit na maliit na parte lang doon. Wala pang kalahati. So, ibig sabihin, eh, di ko alam. Kasi wala pa ako noon. Elementary pa lang ako nung nangyari yun. Ano? So, hindi ko alam. Ngayon, sinusubukan kong ayusin. Sinangguni ko po sa ating mga abogado sa legal department natin ng City Hall. Ang advice nila dun sa owner, mag-file kayo ng kaso. So, nag-file na po sila sa Regional Trial Court ng kaso para sa claim ng just compensation. Tama lang naman na babayaran sila. Ang problema ko, sa records ng city government, lumabas yung pera. Kaya mamaya, ako gusto kong bayaran yung owner kasi naniniwala naman ako sa kwento nila. Kilala niyo naman yun, di ba? Napakabait <laughs> ng owner. Kilala niyo po yun, di ba? Huwag na natin anin yung pangalan, ano, para hindi na sila ma-stress. Pero napakabait. Kung mapanood man nila to, mabait po talaga yung owners na ikipag-usap sa akin. Ang problema ko, at humihingi ako ng paumanhin sa kanila dahil hindi ko mailabas yung pera kasi mamaya may sumilip, sabihin, eh lumabas na yan nung 90s. Tapos babayaran mo ulit. Parang doble yung lumabas na pera ng gobyerno. Ang problema, yung naakusahan na kumuha ng pera mula sa city government, eh, sumakabilang buhay na. Wala na po. Ano, so hindi na natin siya makasuhan din. Wala na. Patay na siya. So, sa totoo, hindi ko alam kung ano yung next step. Pero sinusubukan nating ayusin. Sa ngayon, aantayin natin yung final decision ng korte. Pag sinabi naman ng korte na pwedeng bayaran ng LGU, o nag-order siya sa amin na babayaran siya ng LGU, eh gagawin na natin para matapos na yung problema natin dito sa court, matuloy na yung project na nire-request po ninyo. Ulitin ko lang po, may program of work na po yan, may plano ng engineering, may nakatabi po tayong pondo para sa mga 40 million yan, mga more or less, parang 38 yata naman. Basta sabihin natin, almost 40 million, tinatabi lang po natin para sa court dito. Pasensya na po sa mga taga Pable, no? Pasensya na sa mga taga Barangay Sagad. Hindi naman natin ginusto na ganun yung mangyari. 90s pa nga nagsimula yung problema. Sa asahan po ninyo na hahanapan natin ng solusyon, pero sa ngayon talagang aantayin natin yung desisyon ng korte. Salamat po sa pakikinig at God bless po sa ating lahat.